Sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., inilunsad na ng Pilipinas ang ASEAN 2026 Chairship na nakatuon sa seguridad, kaunlaran at pagpapalakas ng mamamayan. Narito ang report. Bilang pagpapakita ng pangako ng bansa sa isang mas handa, people-centered at innovation-driven na rehiyon, formal nang inilunsad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang chairship ng Pilipinas para sa ASEAN 2026. Sa temang Navigating Our Future Together, itataguyod ng Pilipinas ang tatlong pangunahing prioridad para sa ASEAN 2026: Peace and Security Anchors, Prosperity Corridors at People Empowerment. Layunin nitong palalimin ang dialogo sa seguridad, patatagin ang integrasyong pang-ekonomiya at suportahan ang pag-unlad ng mga komunidad sa ASEAN.
As chair of ASEAN in 2026, the Philippines will continue to champion peace, stability, and dialogue in our region, anchored on ASEAN's founding principles, the Treaty of Amity and Cooperation, and the United Nations Charter.
Ayon sa Pangulo, ipinapakita nito ang patuloy na pagtutok ng bansa sa kapayapaan, pagsunod sa international laws at bukas na ugnayan sa mga miyembrong bansa. Tinalakay din niya ang papel ng artificial intelligence sa pagpapaunlad ng rehiyon.
Of course, AI will not replace our human touch. Rather, it will magnify our capacity to care, to teach, to uplift communities across ASEAN.
Ayon kay Pangulong Marcos Jr., ang paggamit ng AI ay nakatuon sa responsableng inobasyon para sa seguridad, ekonomiya, MSMEs, healthcare at edukasyon. Pinuri rin ng Pangulo ang National Organizing Council sa pangunguna ni Executive Secretary Lucas Bersamin para sa maayos na paghahanda ng bansa bilang host ng ASEAN 2026. Sa buong chairship year, idaraos ang mga pulong at aktibidad ng ASEAN sa iba't ibang lungsod at lalawigan, kabilang ang Manila, Cebu, Bohol, Boracay, Laoag, Iloilo, Tagaytay at Clark, na isa ring pagkakataon upang maipakita ang kultura ng Pilipinas at ang direksyong tinatahak nito tungo sa makabagong regional cooperation.
Let us build together an ASEAN that is unified in its diversity, a steadfast body that stands close forever to its principles and bold in its embrace of innovation, where technology serves humanity, where AI helps secure peace, prosperity, and people empowerment.
Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Nadj Miravalles, AlaUnaSaBalita, Congress TV.